Kabanata 1. Nagising si Sebastian Wilder at naramdaman niyang nakahiga siya sa isang malaki at malambot na kama. Napakakomportable ng kama. Ito ay mas mahusay kaysa sa kahoy na ginamit niya sa bundok. May malambot pang body pillow. Bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Tapos, narinig niya ang hilinghing ng isang babae sa tabi niya. Nagising siya dito. May nakatalikod na babae pero napakakinis ng katawan. Hubad itong humiga sa tabi niya. Agad siyang tumayo. Anong nangyayari, saan nanggaling ang babaeng ito? Umiling si Sebastian habang pilit inaalala ang nangyari. Pagkatapos, bumalik ang kanyang mga alaala. Siya ay nasa Ravenview City. Sa nakalipas na ilang taon, pinamunuan niya ang Supreme Nexus sa digmaan sa iba't ibang lugar at nagdala ng takot sa lahat ng kanyang mga kalaban. Bumalik siya sa Ravenview City dahil inayos siya ng kanyang mentor ng kasal. Bumalik siya para i-acknowledge ang engagement. Dumating siya ng gabi sa lungsod. Palubog na lang ang araw para sa isang night owl na tulad niya kaya nagpunta siya sa isang bar, kung saan hindi niya namalayang nalasing. Kaya kumuha siya ng kwarto sa malapit na hotel. Habang lasing pa siya ay may kumatok sa kanyang pintuan. Binuksan niya ang pinto para makapasok siya. Ang hindi niya inaasahan, tumalon sa kanya ang babae nang makapasok siya. Napaka-emosyonal niya nang niyakap siya nito. Tapos, tinampal ni Sebastian ang noo niya. Naparami siya kagabi at hindi na niya maalala ang mga sumunod na nangyari. Sa pagkakataong iyon ay lumingon ang babae. Excited siyang makita ang mukha nito. Natural ang kilay niya na parang pininturahan ng mabuti. Mahaba ang kanyang pilikmata at para bang umiihip ang hangin sa tuwing kumukurap. Ang kanyang ilong ay matikas na parang ginagaya ng isang dalubhasang iskultor. Ang kanyang mga labi ay malambot, matambok, at bahagyang kurbado sa isang matamis at kampante na ngiti. Maraming magagandang babae ang nakita ni Sebastian noon, ngunit wala ni isa sa kanila ang maihahambing sa nasa harapan niya ngayon. Hindi siya makatotohanan. Biglang nagunat ang babae at ipinakita ang kanyang kamangha-manghang hubog ng katawan. Nakatitig ang mga mata nito sa kanya at hindi niya maiwasang mapalunok. Pagkatapos maginat ay iminulat ng mga dalaga ang kanilang mga mata na inaantok at agad na nakita ang bahagyang kulubot na mukha ni Sebastian. Nagtama ang kanilang mga mata na parang huminto saglit ang oras. Tapos, tumili ng napakalakas ang babae. "Girl, you're too loud. Iisipin ng mga tao na may ginawa ako sa iyo," mapaglarong sabi ni Sebastian. Agad na umupo ang babae at nagtalukbong ng kumot. Mukha siyang nalilito at natatakot. "Sino ka? At bakit ako nandito?" "Yan ang dapat kong itanong sa'yo. This is my room." Nakatagilid si Sebastian at inalalayan ng kamay ang ulo nito habang nakatitig sa dalaga.
Habang tumitingin ito sa kanya, lalo itong gumaganda para sa kanya. Napakasarap niya sa mata. Luminggalinga ang babae at napansin niyang wala siya sa kwarto niya. Natigilan siya sa kanyang napagtanto. Lasing siya kahapon. Maling kwarto ba ang pinasok niya? Tumingin siya sa ilalim ng kumot at nakita niyang nakahubad ito. Lahat ng uri ng negatibong emosyon tulad ng kalungkutan at kawalan ng kapangyarihan ay bumalot sa kanya habang tumutulo ang kanyang mga luha. Galit siyang tumingin kay Sebastian at sinabing, "Pinilit mo ang sarili mo sa akin." Ngumiti ito sa kanya na puno ng karisma. Anong ibig mong sabihin? Ikaw ang nanguna kagabi. Kung pangit ka, itinulak na kita. Hindi naman, kaya hindi kita matatanggihan. Tsaka sinabihan ako ng mentor ko na huwag tumanggi sa gusto ng babae. Walang hiya. Hayop. Sinampal si Sebastian ng isang babaeng nagngangalang Lilian Smith. Na para bang hihiwalayan siya. Bumangon si Sebastian. Tama na. Inatake mo ako kagabi. Tumahimik ka. Sumigaw si Lilian, ngunit pagkatapos ay niyakap niya ang kanyang mga tuhod at nagsimulang umiyak sa susunod na sandali. Alam niyang hindi kasalanan ni Sebastian ang lahat ng nangyari kagabi. Siya si Drinoga, at dumiretso siya sa kanya. Napuno siya ng pagsisisi habang iniiyakan niya ang kanyang kapabayaan, kaya uminom siya ng droga. Kahit na nagawa niyang takasan ang hayop na nagdroga sa kanya, napunta pa rin siya sa kamay ng ibang lalaki. Inangat ni Lilian ang ulo para tingnan si Sebastian. May maliit siyang bigot at magulo ang buhok. Mukha siyang ragtag barbarian. Napanatili ni Lilian ang kanyang pagkabirhen sa loob ng mahigit 20 taon, ngunit ibinigay niya ito sa isang lalaking tulad ni Sebastian. Mas lalo siyang nalungkot sa inaakala niya habang patuloy na umaagos ang kanyang mga luha. Turn around. Gusto kong magbihis. Nakita ko na ang lahat. Kailangan mo ba talagang tumalikod? Umirap si Sebastian. Ngunit nang makita niya ang galit na ekspresyon ni Lilian, sumuko siya at tumalikod. Mukha siyang mas marangal sa pananamit. Branded ang damit niya. Halatang mayaman siya. Huwag kang malungkot. Ako ng responsibilidad kung kinakailangan, nakangiting sabi ni Sebastian. At paano mo gagawin iyon? May kakayahan ka bang gawin iyon? Naningkit ang mga mata ni Lilian habang nakatingin sa simpleng kasuotan ni Sebastian. Alam ko kung ano ang iniisip mo. Mukha namang mura ang mga damit na ito, pero may pera ako. Kaya kitang ibigay. Kahit isang dosenang anak ko ang ipanganak mo, kaya pa rin kitang ibigay. Kampante si Sebastian. Siya ang nagtatag ng pinakamalaking korporasyon sa mundo, ang Phoenix Corporation. Siya ay may higit sa trilyon na mga ari-arian. Maliit na problema ang magpakain ng 100 tao, lalo pa ang isang dosina.
Tama na. I really hate arrogant men like you. I am Lillian Smith, the heir of the Smith family. Marami akong manliligaw. I don't need you to provide for me. Napuno siya ni Lilian. Kumuha siya ng isang balumbon ng pera sa kanyang bag at ibinato sa kanya. Kunin mo itong pera at umalis ka na. Huwag ka nang magpapakita sa akin ng kahit ano. Bumagsak ang ekspresyon ni Sebastian. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi pa ba malinaw? Ito ang bayad sa ginawa mo kagabi. Tumalikod na si Lilian para umalis pagkatapos sabihin iyon. Tumigil ka. Magpaliwanag ka. Napahiya si Sebastian. Binigyan niya siya ng pera pagkatapos may nangyari sa kanila. Sino siya sa tingin niya? Ayaw na siyang kausapin ni Lilian. Kaya nagpatuloy siya sa paglalakad. Mabilis na tumayo si Sebastian sa kama at hinawakan ang braso niya. Bitawan mo ako. Gustong kumawala ni Lilian, ngunit masyadong mahigpit ang pagkakahawak niya. Since you treat me like a prostitute, another round of service will be given for free. Remember to leave a good review after my service. Tumakbo sa kanya si Sebastian sa kama pagkatapos niyang sabihin iyon. Hayop ka, bitawan mo ako. Papatayin kita. Nakaramdam ng gulat at galit si Lilian habang buong lakas niyang lumaban. Natural, walang balak si Sebastian na halayin siya. Nahihiya man siya sa mga sinabi niya, ayaw niyang suwayan ang mga mahal niya. Kaya gusto lang niya itong takutin. Biglang tumigil sa pakikipaglaban si Lilian, pero tumulo ang kanyang mga luha. Hoy, bakit ka tumigil sa pag-aaway? Nakita naman ni Sebastian na hindi na siya lumalaban kaya tumigil siya sa kanyang ginagawa. Gawin mo kung gusto mo. Pero ito na ang huling pagkakataon. Huwag ka nang magpakita sa akin, pero hindi kita papakawalan ng ganoon kadali, napabuntong hininga si Lilian. You're too fierce. Ayoko na. Forget it. Umalis ka na. Sabi ni Sebastian nang bumaba ito sa ibabaw niya. Inayos niya saglit ang damit niya bago siya pumunta sa pinto. Hindi pa siya nakakalayo ay napahawak siya sa dibdib nito na may pananakit na ekspresyon. Pagkatapos, napaluhod siya habang namumutla ang mukha. Mabilis na lumapit si Sebastian at dinama ang kanyang pulso. Naging seryoso ang ekspresyon niya. Pagkatapos, binuhat siya nito at sinimulang hubaran. Mukhang nahihirapan si Lilian. Puno ng galit at lungkot ang mga mata niya. Siya ay may malubhang congenital heart disease at naisip niyang baka ito na ang katapusan ng kanyang buhay. Nang maisipan niyang pagsamantalahan siya bago siya mamatay, parang gusto niyang magpakamatay sa sandaling iyon. Nagmadali si Lilian na isuot ang mga ito. Damit niya tapos, iikot ulit.
Kabanata 2. Habang hinuhubad ni Sebastian si Lilian, napapikit siya sa kawalan ng pag-asa. Ngunit ang pinakamasama ay hindi nangyari na kanyang inaasahan. Sa halip, hinugot. Kinuha ni Sebastian ang karayom at idiniin ito sa isa sa mga meridian ni Lilian. Pagkatapos ay inukit niya ang proseso na may 7 pang karayom sa buong katawan. Pagkatapos, idiniin ni Sebastian ang kanyang kamay sa dibdib ni Lilian. Ang mga karayom sa kanyang balat ay nagsimulang manginig at bahagyang kumikinang sa kapanahunan. Tumagal ito ng halos 5 minuto. Mukhang pagod si Sebastian nang matapos ito. Sige. Magsuot ka na ng damit, sabi ni Sebastian habang inilalabas niya ang lahat ng karayom niya. Inaasahan ni Lilian ang kanyang kamatayan. Nanlaki ang mga mata niya nang marinig ang sinabi ni Sebastian. Hindi na masakit ang dibdib niya at wala na siyang nararamdaman. Iniligtas mo ba ako? Hindi makapaniwalang sabi ni Lilian. Hindi ba obvious? Sino pa ba ang nasa kwartong ito bukod sa ating dalawa? Napakurap si Sebastian. Nagulat si Lilian. Alam niya kung gaano kalala ang kalagayan ng puso niya. Kahit ang pinakamagaling na doktor sa Ravenview City ay napahaba lamang ang kanyang buhay. Binalaan ng doktor si Lilian na maaaring mamatay siya sa susunod na atakihin muli ang kanyang kondisyon. Gayunpaman, nagawang pagalingin ni Sebastian ang kanyang puso sa pamamagitan lamang ng ilang karayom sa loob lamang ng ilang minuto. Anong uri ng pambihirang kasanayang medikal ang mayroon siya? Mabilis na nagbihis si Lilian at sinabi kay Sebastian, huwag mong isipin na magpapasalamat ako dahil lang sa iniligtas mo ang buhay ko. Nako, hindi ako umaasa dyan. Natutuwa lang ako na hindi ka magdaramdam sa akin. Natahimik si Lilian. Paano siya magtatanam ng sama ng loob kay Sebastian ngayong siya na ang sumire sa kanyang kalinisan? Pero siya ang unang lumapit sa kanya. At pagkatapos ay iniligtas ni Sebastian ang kanyang buhay mula sa kamatayan. Anong karapatan niyang magtanim ng sama ng loob sa kanya? Just take the money as my medical fees. We are equal from now on, ani Lilian at naghanda na siyang umalis. Sandali lang. Tumawag si Sebastian. Hindi ba ito pera para sa bed service ko? Kailan mo ito naging bayad sa medisina? Hiyang-hiya si Lilian. Binigyan lang niya si Sebastian ng $10,000 para pagaanan ang loob niya at bigyan ng babala na huwag na siyang makitang muli. I'll send the rest to you. I don't have any cash left now. Cash lang ang gusto ko. Alam kong baka subukan mong lokohin ako mamaya. Mag-withdraw ako ng pera ngayon at ibibigay ko ito sa iyo, sabi ni Lilian. No way. Saan ako pupunta para hanapin ka kung tatakbo kapag katapos mong umalis?
Ngumuso si Sebastian. Bakit hindi ka nalang sumama sa akin sa bangko? Galit na sabi ni Lilian. Hindi rin pwede. Paano kung itanggi mo ang nangyari? Wala pa tayong tiyak na kasunduan. Hindi ko kayang ipaglaban ang sarili ko, lalo na kapag sinasabotahe mo ako pagkatapos. Ano ang iyong ideya? Nainis ngayon si Lilian. Pinag-isipan ito ni Sebastian bago sinabing, bakit hindi ka magpadala ng isang tao dito para magdala ng pera? Huwag. Tumanggi ngayon si Lilian. Hindi niya ipaalam kahit kanino na natulog siya sa isang hotel kasama ang isang lalaki. Kung ganoon, isa lang ang pagpipilian natin. Kakaibang ngiti si Sebastian habang nakatitig kay Lilian. Ano yun? Simula noong pinagsilbihan mo ako kagabi, pagsilbihan mo na ako ngayon. Pakakawalan kita kapag nasiyahan na ako. Ngumisi si Sebastian. Ikaw. Nanginginig sa galit si Lilian habang nakaturo kay Sebastian. Sa wakas, binitawan niya ang kamay niya at ipinikit ang mga mata, na para bang binibigyan siya ng pahintulot na gawin ang lahat ng gusto niya. Pinigilan ni Sebastian ang pagnanasang kunin si Lilian sa sandaling iyon. Hoy, babae. Ikaw dapat ang nagbibigay sa akin ng serbisyo, hindi ang kabaligtaran. Lalong nagalit si Lilian. Sumigaw siya, gawin mo lang kung gusto mo. Si Lilian ay nagmula sa pamilyang Smith, ang pinakamayamang pamilya sa Ravenview City. Mahirap para sa kanya dahil malamang nawala ang kanyang virginity. Imposibleng bigyan niya ng serbisyo si Sebastian ngayon. Nawalan na ako ng gana sa kayabangan mo. Okay lang. I'll find my fiancé, tamad na sabi ni Sebastian pagkatapos humikab. Paano magkakaroon ng fiancé ang isang hayop na tulad mo? Sinong babaeng nasa tamang pag-iisip ang gustong pakasalan ka? Napabuntong hininga si Lilian. Oh. My fiancé is Maria Lisbon from the Lisbon family, masayang sabi ni Sebastian. Lilian clicked her dila. How can a girl like her like you? Influential din ang family niya dito sa Ravenview. Can you get over lying? Natural, hindi nawala si Lilian kay Sebastian. Kahit na ang pamilya Lisbon ay mas mababa kaysa sa mga Smith dito sa Ravenview City, sila ay itinuturing pa rin na upper class. You don't believe it. Too bad. You can leave now. You can't do that kapag lumakas na naman ang pagnanasa ko. Agad na tumakbo palabas ng kwarto si Lilian, isang eksenang nakakatuwa para kay Sebastian. Tahimik siyang tumawa habang hawak ang pera. Si Sebastian ay kilala bilang Supreme One, isang lalaking nagkakahalaga ng bilyon-bilyon at CEO ng Phoenix Corporation. Bilang isang henyo sa larangan ng medisina, ang henyong manggagamot ni Dragotha na si Ezekiel Moniz ay walang iba kundi ang pinakamahinang alagad ni Sebastian. Maging ang pinuno ng Drake's Den, ang pinakamalakas na martial arts clan, ay isa lamang informal na disipulo ni Sebastian.
Pero ngayon, nandito si Sebastian na napagkamalan na gigolo. Okay lang. Hinihintay pa ako ng fiancé ko, sabi ni Sebastian sa sarili. Nag-inat siya bago nagsuot ng damit. Biglang tumunog ang phone niya. Nang sumagot siya, isang boses ang nagsalita ng may malaking paggalang sa kabilang linya, "Supreme One, nandito ako sa iyong hotel at handa ako sa anumang iuutos mo. Ikaw ang branch manager ng Ravenview City?" Hindi siguradong tanong ni Sebastian. Ang Phoenix Corporation ay may mga sangay sa karamihan ng mga pangunahing lungsod na may hiwalay na mga tagapamahala. Hindi na sila maalala ni Sebastian isa-isa. "Yes, sir. Nakatanggap ako ng balita ng pagdating mo mula sa headquarters kaya ako mismo ang pumunta sa inyo," sagot ng lalaki. "I'm on my way there," diretsong sagot ni Sebastian. Isang matandang lalaki na nakasuot ang ibinaba sa kanyang telepono sa labas ng pinto ng hotel. Siya ay walang iba kundi ang branch manager ng Phoenix Corporation sa Ravenview, Casper Jones. Sumenya si Casper. Mahigit isang dosenang Rolls Royces ang tumalsik sa isang tuwid na linya. Si Casper ay nakatayo doon ng mapagkumbaba kahit na siya ang pinakamakapangyarihang tao sa sangay ng Ravenview ng Phoenix Corporation. Iyon ay dahil makikilala niya ang isang napakahalagang tao. Lumabas si Lilian ng mga sandaling iyon. Kahit pagod na siya, nakakaloka pa rin ang kanyang kagandahan. Nagulat siya sa nakita sa labas ng hotel. Hindi ba ito si Casper Jones, ang Ravenview Branch Manager ng Phoenix Corporation? Anong ginagawa niya dito? Kahit na ang mga Smith ang pinakamaimpluwensyang pamilya dito sa Ravenview City, lubos pa rin nilang nirerespeto ang Phoenix Corporation. Lalo na dahil ito ang pinakamakapangyarihang kumpanya sa mundo. Pero hindi inaasahan ni Lilian na makikita niya si Casper na parang may hinihintay. Anong klaseng tao ang nararapat sa kanya ngayon? Mayaman ba siya? May tao ba sa top management ng Phoenix Corporation dito? Sarado ang hotel. Umalis ka sa lalong madaling panahon, sabi ng isang bodyguard kay Lilian. Sino ang hinihintay mo, Mr. Jones? Tanong ni Lilian kay Casper. Oh, ikaw pala, MS Smith. Pasensya na, pero hindi ko masabi sa iyo kung sino ang hinihintay ko, magiliw na sabi ni Casper. Umalis si Lilian. Sumama ang pakiramdam niya matapos mawala ang kanyang virginity at wala siya sa mood na silipin kung sino ang hinihintay ni Casper. Biglang lumabas ng hotel si Sebastian suot ang kanyang murang damit. Yung hayop na naman ba? Sabi ni Lilian bago siya nagmadaling pumunta sa parking lot. Saan ka nagpunta buong gabi, Lilian? Nakatulog ako sa bahay ng kaibigan ko, pagsisinungaling ni Lilian. Hindi niya kayang pag-usapan ang gabi niya kasama ang isang estranghero. Bilisan mo at umuwi na. Hindi magtatagal ang lolo mo. Ano? Nagulat si Lilian. Papunta na ako. Ngunit hindi nagtagal ay nasaksihan niya ang isang bagay na hinding-hindi niya makakalimutan.
Lumuhad si Casper at dose-dose ng mga tauhan niya sa harap ni Sebastian. Supreme One. Lahat ay bumati sa kanya ng buong paggalang dahil alam nilang si Sebastian ay isang lalaking halos parang Diyos sa kabila ng kanyang pangkaraniwang anyo. Maaari ka nang tumayo. Ihatid mo ako sa tirahan ng Lisbon. Sinamahan ng anim na Rolls Royces sina Sebastian at Casper sa pag-alis nila, na ikinagulat ng mga nanonood. "You can stop here," sabi ni Sebastian bago siya nakarating sa tirahan ng Lisbon. Kahit na engaged na siya kay Maria Lisbon, kailangan pa rin niya itong mas makilala pa. Ang pinakamagandang gawin para doon ay makita siyang mag-isa.